Nung nakaraan doon pa. Doon pa gawi kami ibinaba eh ngayon. Dito lang nababa na. Mabilis talagang bumaba yung tubig dito sa Angat Dam. Tatawirin na natin yan kapag kaya.
Lagay mo ito dyan.
Ha?
Lagay mo ito dyan.
Eh, ikaw na maglagay oh. Hindi ko nga makita eh. Ito mo mga nakaipon pa yung paru-paro eh oh. Napakala. Sa gitna pa talaga dumaan. Buti nga walang ano ngayon eh. Di ba nag... Nagkahanong nakaraang ahon namin dyan may nagtatayo ng ano. Yung parang kubo-kubo. At naghubad na nga siya ng pantalo. Saan na ba? Naka-short ka na lang. Love, saan ba tayo tatawid gawi? Hindi ko akish alam. Baka ako'y pagbalik ni Kuya Butchoy, wala na. Parang doon gawi ang mal mababaw. Hindi kaya putik, are. Mali ata yung nadaanan ko. Ay, dito, oh, madami din. Daing hipon.
Saan mo?
Madaing hipon yung maliliit. Oh, tagtatalunan sila. Na all. Hmm, amoy burak. <laughs> May burak nga siya. Buti wala dito yung parang sa dagat ay yung mga ahas-ahas. Yung maliliit na gan. Tapos pag naapakan mo, biglang nahaba. Ha? Baka sa alat lang yun nabubuhay. Mababaw ba yan? Ito. Parteng mababaw. Dito tayo dadaan. Okay, lusong again.
Ay, pag medyo mabilis na naman, pahawak ako. Labs, doon ata, hindi eh.
Ah, malalim na yun.
Doon oh. Malalim ba doon?
Hmm.
Eh, pahawak ako. Lalim na. Tsaka ang lakas ng agos. Kaya ba natin to? <laughs> Kinakabahan na. Baka, ha?
Kita naman yung lalakaran.
Eh, nakiki... <laughs> Nakikipaglaban na ako sa agos. Eh, yung agos yung kalaban eh.
Babaw na yun.
Ay, bakit na mababaw? Teka lang at may mga... Ano yung tsinelas ko? Nalabog sa buhangin. Okay. Pababa-baba na. Basa na naman hanggang steps. <laughs> Kasi, nalubog. O, eto oh. Ayan. Ay, hindi na natin kaya yan. Malalim na ito. Dito dumaan ang bangka eh.
Saan?
Dito. Baka sabihin may araw. Loves nga sa binti ko.
Lumakad dito sa buhangin.
Ha?
Mahirap lumakad sa buhangin.
Mahirap nga lumakad sa buhangin kasi lumulubog yung tsinelas.
Lumulubog.
Eh, ang lakas ng agos. Ay, ay. Ito, puro buhangin. Ay, ay. Di ba malalim na ito, loves? Ba't ganun? Ay, siya. Baka malubog tayo dito. Ay, siya. Malalim na to.
Hindi, hindi malalim.
Malalim to. Hindi natin kabisado to. Oh. Baka mamaya mag-shoot tayo kung saan butas dyan eh.
Malalim na.
Ha?
Malalim na.
Ay, ano ba yun? Ay, malalim na yan. Ay. Kinakabahan ako. Baka ito hindi.
Hindi nakita yung buhangin eh.
Ay. Kaya lapit-lapit na lang. Sarap. Ang sakit ng binti ko. Love, dito oh. Pwede.
Burak yun.
Ha?
Burak.
Ay, saan, saan ba hindi?
Ano ba?
Ay. Ay. Ang sakit sa binti. Ah. Ah. Oh. Crocs lang. Oh. Nung nakaraan, dyan pa sa likod-likod na yan kami iniwan ni Kuya Butchoy. Ay ngayon, uh, oh, ang ganda ng hairstyle. Oh, di ba? Lakas ng. Oh, di ba? Ay. <laughs> At kumakanta na naman siya.
Malalim pa naman.
Oo nga, ayan, malalim pa. Eh, yung parte na binabaan sa atin, sasadsad talaga.
Dapat.
Ganon. Tapos itong kabila. Oh. Pero kapag puno yung Angat Dam, ayan. Hanggang diyan yung tubig. Ayan. So medyo wala pang mga puno-puno na yan. Hanggang diyan daw. O, diba? Puno yung Angat Dam. Lagpas pa sa amin. Kaso nga, bumababa na naman yung tubig.
Umbrella.
Ha?
Umbrella
Gawing?
Umbrella.
Kalakod-kudkuran. <laughs> O, ayan. Diyan kami iniwan. Diyan. Pero, siya.
Lumakinaw na naman yung sa akin.
Ha?
Lumakinaw naman yung sa...
Oo nga. Kaya nga malapit lang yung pinag-iwanan ba sa amin. Ah, so dahil nga ma mabilis bumaba yung tubig. Aba, edi. Tatawid ulit tayo? Pahawak ako. Ay, labs, malalim yung gawi doon.
Saan? Malalim ba yun doon?
Oo. Eto, mababaw. Mahanap ulit tayo ng ano. Nung nakaraan doon, pinatawid din kami ni Kuya Butchoy. Kasi yung gawi na yun, medyo malalim. Ayun na, dito kami nakaupo nung nakaraan. Ay, oo nga. Nung nakaraan kasi hindi pa nakalitaw yung buhangin ngayon. Ngayon, nakalitaw na. Ayun, doon, medyo mababaw. Punta tayo doon. Tara.
Ay, malalim.
Malalim nga. Dapat doon pa pala tayo bumaba. Ayun. Eh, isa. Pagbaba, hanggang keps agad. <laughs> Paano ang bias ka kaunti? Ay, nako, Barcel. Ikaw talaga, oo. Pag-gawin natin dito.
Malalim.
Buhangin. Kaya medyo mahirap.
Malalim nga yung gilid.
Oh, sabi sa'yo, yun doon, medyo, kaya medyo didiretso tayo. Sabi ko sa'yo, malalim yung gilid eh. Lagpos dyan ako. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Ah! Hmm. Wow, ha? <laughs> Sa, sa kaibang trail eh, nakuha pang antukin eh. Ano yan? Ito, ma. Yan, malalim na yan. Ito, labs, dito. Ha? Ang galing magturo.
Malalim yata.
Ha?
Malalim yata.
Hindi ah. Ha?
Malalim.
Ay, dito tayo.
Malalim din ito.
Gitna lang. Halika na. Hala.
Malalim eh, mababasa tayo ng todo.
Grabe, nauubos ng tubig yung aking inaapakan.
No choice. Hihintay na natin. Hintayin na natin si Kuya Butchoy kasi medyo malalim na talaga. Hindi na kaya. Loves, kaya ko ba yan?
Malalim na.
Oh, hindi ko kaya. Ah, ah, grabe yung agos, ang hirap kalabanin. See ya!